Dalawang maliliit at walang nakatirang isla na nakatago sa Subic Bay, lumabas na may hawak na malaking sikreto ng militar ng Pilipinas. Iniisip ng marami na ang Grande at Chiquita Islands ay grupo lamang ng mga bato sa gitna ng dagat. Ngunit sa likod ng kanilang pananahimik, maaaring sila ang pinakamadiskarteng kuta ng depensa sa West Philippine Sea. At ano ang mas nakakagulat? Ang mga islang ito ay dating kontrolado ng Estados Unidos at ngayon ay itinayong muli ng militar ng Pilipinas ng palihim. Ano ba talaga ang nangyayari sa likod ng mga eksena? Ito ba ay sikretong sandata ng Pilipinas sa pagharap sa mga tensyon sa South China Sea? Matatagpuan ang Grande at Chiquita Islands sa mismong pasukan ng Subic Bay, isang dating base ng US Navy na dating isa sa pinakamalaki sa mundo sa labas ng US. Noong Cold War, ang mga isla ay mga pangunahing punto sa pagsubaybay sa trapiko ng pagpapadala sa South China Sea. Ngayon, ang mga ito ay muling binubuhay na may mas mahalagang misyon: pangalagaan ang soberanya ng Pilipinas. Ang mga ulat mula sa lokal na media at mga obserbasyon ng satellite ay nagpapahiwatig ng pagtatayo ng infrastruktura sa Grande Island, kabilang ang isang helipad, isang istasyon ng radar, at isang maliit na jetty. Bagamat hindi inihayag sa malaking paraan, ipinapakita ng modernisasyong ito ang tahimik na diskarte ng Pilipinas para palakasin ang mga depensa nito sa frontline ng West Philippine Sea. Sa joint exercises gaya ng Balikatan, ang Subic Bay Area ay kadalasang ginagamit bilang logistics center at Naval Combat Training Center. Ang kalapitan ng Grande at Chiquita Islands sa lokasyong ito ay nagbibigay daan para sa mas mabilis na pagsubaybay at kontrol sa mga dayuhang sasakyang dagat, lalo na mula sa China. Mula sa mga islang ito, maaaring mag-install ang Pilipinas ng mga radar system, medium-range missiles, o maritime surveillance station. Ibig sabihin, kahit sinong papasok sa Subic Bay ay maagang matutuklasan. Sa muling pag-activate ng Grande at Chiquita Islands, ang Pilipinas ay parang naglalagay ng mata at tenga sa puso ng depensa nito.
Sa panahon ng mainit na territorial at geopolitical conflicts, hindi lahat ng kapangyarihan ay nagmumula sa malalaking barkong pandigma. Minsan, dalawang maliliit na isla, halos nakalimutan, ay maaaring maging game changer sa pambansang depensa. Ang Grande at Chiquita ay hindi na lamang dalawang pangalan sa isang mapa. Maaaring sila ang mga lihim na sandata ng Pilipinas sa dagat. Sa tingin mo, sapat na ba ang hakbang na ito para pigilan ang mga ambisyon ng malalaking bansa sa West Philippine Sea? Isulat ang iyong mga saloobin sa mga komento at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga talakayan sa militar.